Hello mga Papz, good morning. Dahil day off ko ngayon, ito, magkakape tayo ngayong umaga. Kumuha nga ako ng cup para magtimpla ng sarili kong kape. Ito ko po kasi naging kagawian ko tuwing umaga. Magkakape bago ang lahat. So dahil day off ko ngayon, mag-relax-relax muna tayo. Kasi nga may balak po kami magpa-dentist ng mga anak ko ngayong umaga. Yan, ako na po yung mismo maghahalo niyan. Kasi may mga makukulit akong alaga. Yan o, kita nyo naman. Lumalabas yung ulo sa lamesa. Makukulit kasi mga alaga kong aso. Akala mo sila yung magtitimpla ng kape ko. Ayan. Dahil dyan nga mga Papz, ay siyempre bago ako mag-exercise ngayong umaga, ito ang kagagawian natin, magkakape muna para pang-detox ng ating mga toxic sa katawan. Kasi nga sa pagkakape, alam niyo naman kahit sino sa atin ay nagkakape talaga tuwing umaga. Naging tradisyon na po ng mga Pinoy yan mga Papz, na tuwing umaga ay magkakape muna, diba? Ayan na po, nag-init na ako ng tubig at sinalin ko na sa aking mug para haluin ang aking kape. Sa kaalaman niyo mga Papz, hindi ako naglalagay ng asukal kasi nga mataas ang sugar ko. Kaya ano lang ang nilagay ko, coffee mate lang, tsaka kape lang talaga. Puro po yan. Hindi po ako naglalagay ng asukal kasi nga sobrang taas ang sugar ko. Ayan na nga, humabol ako bumili ng pandesal. Hindi nyo nakita yung video. Ayan, dumukot na. Tapos sinawsaw ko. Kasi nga sabi nila hugasan muna bago ikainin kasi nga baka ano, marumi. <laughs> Kaya ginawa ko, hinugasan ko muna. Kaya yan, ano na kami ni Mrs., bonding na kami. Kami ng dalawa nagsama dyan sa lamesa. Ayan, si Mrs. hindi naman kape iniinom niya, mainit na tubig. Kasi nga bawal sa kanya. Ayan lang mga Papz, magandang umaga. Thank you!